Ayan, good morning mga kamaster. Tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan. Ayan. Papakita ko sa inyo yung mga maganda linyada ng manok dito sa Bocaue mga kamaster. Ayan. Ayan, isa-isa natin mga manok dito sa Bocaue mga kamaster. Ayan, ang gaganda ng mga manok. Oh. Boss, ay very manok. Ano po linyada ng manok po niya?
Linyada, alam ko lang, Kanawayon lang.
Kanawayan, ano?
Opo.
Ayan, gano'n na po edad ito?
Sa 2 taon na po.
Ah, 2 taon. Ito, magkakapatid na, ano?
Opo.
Kaya mga magugulang na itong kanaway mga kamaster. Oh. Tatlo to magkakapatid, puro kanaway. Gaganda, oh.
Lima po yan, nandun pa yung ano eh.
Ay, yung dalawa. May contact number po ba kayo?
Opo.
Sige, kukunin natin number po niyo para maikuha po natin. Ayan, 2 taon na mga kanaway. Lima pala ito. Gaganda, RP yung dalawa mga kamaster. Oh. Gagandang kanaway nito. Oh. Ayan. Ayan, puro magugulang na ito mga kamaster. Oh. 2 taon na edad. Oh. Mga naglulugon lang, ano. Ayan. RP yung isa mga kamaster. Oh. Puro kanawayan, oh. Ganda, mga magugulang na ito, mga naglulugon lang. Oh. Ayan. Kanawayan. Pwede ba maki-contact number po nila? Meron yung may-ari po ng manok, kunin natin number niya.
Sige po.
Ano po number nila, sis?
09 99
09 099
0999.
0999.
Opo.
Oh.
81 76 348.
81 76 38 3483.
348.
Oh. Pangalan po nila.
Linda po.
Si Ate Linda, yan. Pakicontact na lang po sila sa number po nito. Ayan, bali lima yung dalawa nilang kanawayan. Lima, no? Yung dalawa nasa bayong pa, no?
Opo, andun na sa sasakyan po. Kasi nauwi na po kami.
Sige po. Thank you po, thank you.
<laughs> Sige po, thank you.
Ayan. Ayan mga kamasta, puro kanawayan yung dala nila. Lima yan. Yung dalawa nasa bayong na yan. Kakapatid yan. Puro 2 taon na edad. Oh. Ayan. Thank you po. Pero pa mga kamaster, isa-isahin pa natin. Oh. Napakarami manok kayo dito sa Bocaue. Ah. Ito, mga, ito naman mga lemon, oh. Lemon sweater. Ayan mga kamaster. Ito kanawayan pa rin. Oh. Ganda ng mga kanawayan dito.
Oh, Steve.
Ilang buwan na yan, kaibigan?
Yam.
9 months pa lang, oh. Ano, ganda, oh. Bultong-bultong katawan, oh. Kanawayan din, ah. Mga lemon sweater, oh. Nakita natin mga magandang quality kanawayan, oh. Ito, mga kamaster, ganda nito. Mga Gilmore naman. Gilmore, ano? Mga